Hindi ka binabalewala. Iniisip mo lang na mahalaga ka kahit hindi naman talaga. Masakit kapag nag-e-expect tayo na meron. Yung umaasa ka na magugustuhan ka. That feeling na wala naman siyang pinapakitang motibo sa'yo, pero nag-e-expect ka. You're expecting something dahil akala mo na yung pagiging close niya sa'yo ay magiging way para maging kayo. Nagagalit ka pa dahil binabalewala ka. Dahil may mahal siyang iba, pero hindi naman talaga binabalewala. Sadyang hindi ka lang talaga mahalaga sa kanya. Kaya nga nakakatakot yung mag-expect. Mahirap yung mag-expect ka dahil nasaktan kang mag-isa. Yung tipong hindi ka rin pwedeng magalit sa kanya dahil wala namang kayong dalawa. Higit sa lahat, hindi ka naman pinakitaan na gusto ka. Kaya mahirap umasa. Pero hindi pa rin mawala sa atin yung paniniwalang sa ating paglalakbay, one day, ay merong taong talagang tutulungan tayong maging okay. Na sa ating paglalakbay, one day, ay meron tayong masisilungan. Na merong taong tatanggapin tayo ng buo, na mamahalin tayo, na hindi tayo babaliwalain. Kaya minsan, nakakatakot na magmahal, na mag-invest sa love dahil baka masaktan ka lang, na baka hindi ka seseryosohin, na baka igo ra gyud ka gamiton, then after ka gamiton, biyaan ka dayon. Nakakalungkot yung kung sino pa yung pinagkakatiwalaan mo, ay siya pa yung sisira sa buhay mo. Mahirap pag ramdam mong hindi ka mahalaga sa kanya, na alam mong nagiging option ka. Masakit man marinig yung salitang hindi ka mahalaga sa taong pinapahalagahan mo. Pero one day, may taong ipaparamdam sa'yo na mahalaga ka, na hindi mo kailangang tanungin yung sarili mo if karapat-dapat ka bang mahalin.
Remember that you are somebody's prayer request. You're someone's reason to smile. Kaya hindi mo kailangang ipagsiksikan yung sarili mo sa taong hindi ka mahalaga para sa kanya. This is Emotions Going Wild, and you're on one oh three point one Wild F M, and you're with Sugardolly, your hugot babe.
Emotions going wild.
Emotions going wild.
Wild F M.